Ayun guys, ayan, magandang magandang araw sa inyo lahat dyan sa mga makakakita nitong aming video. Today's video, yung aming pagpunta rito sa Liwanag kasi araw-araw kami dumadaan dito ng aking kayo. Ayun, nakita namin parang lagi araw-araw pinipilahan. So marami na palang mga YouTubers na napunta rito, mga vloggers, ayan. So nag-try na rin kami tikman itong ano, uh, itong kanilang uh, Liwanag. Ayan. Ayos naman so far yung kanilang mga ano, mga pagkain, lalo na yung mga overload nila pares. Yung alam, medyo natapon ng konti <laughs> yung kanin ko. Yan, ayan, kumakain na kami dyan para masiguradong matikman. Kaya pala guys, kung sino pa man yung hindi pa nakakasubscribe sa Patikim T V Vlog, ayan, para ma makita nyo yung aking mga susunod na video pa. Uh, ito eh, ano ko lang to, tinuloy ko lang tong aking uh, YouTube channel. Kaya pasensya na, di pa ako masyadong marunong talaga rito eh. Pero huwag kayo mag-alala, pipiliin natin maging maging maayos to. Ayun. Ayos naman yung mga pagkain nila dito talaga, the best. Overload talaga. Swak na swak talaga to sa budget mo pag nagugutom ka. Everyday kasi kami dumadaan dito pag pumapasok kami sa trabaho. Ngayon, tinikman na namin. Eto to nga, ayan pa, sa sobrang sarap. Nag-take out pa si Kayo. At saka syempre ako na rin. Ayun. Ito, Liwanag! Ayan, matatagpuan ito sa San Pedro, Laguna. Ayan, landmark yan sa may uh, Sogo. Ayan, malapit sa may ano, uh, Pure Gold. Ayan, dito sa may stoplight. Kimberly, Kimberly Homes. Ayan, kung hindi ka nakakaalam. Tapos, pagka pa, galing ka ng bayan, palabas ka, exit ka sa may stoplight. Ayun. Ayan, salamat sa masarap na pares. At syempre, shout out kay Idol. Ayan. Ayan mo na, masarap na sarap siya. Oh. Hink! <laughs> Pinadlock na. At ayun na. Mabuhay. Maraming salamat. Thank you for watching. Ayan. Bye-bye.